Wow. Wow.
At ito na nga. <laughs> Akala mo perfect na. Oh, di ba? Ang ganda. Ganda niya. Ito pa. Pura buyag lang. O, di ba? Perfect. Pagdating dito, reject silang lahat. Ang dahilan naman ng pagka-reject, guys, ito. Nabutas. Ayan. Pag yan may isang nabutas, lulubo na yung ano. Bumubula yung tubig. So, parang maging lugaw na yung sa ilalim. Kaya umaangat, nagiging bubbles. Kaya nahawa na yung iba. Hindi ko lang sure kung survive pa ba to or reject na rin siya. Kasi basa-basa na yung gilid, oh. Diba nakikita niyo? Ganun talaga. Minsan, nape-perfect mo na, nagiging reject pa kasi hindi natin inaasahan. Ang dahilan yung isa pala.
Kaya, tanggapin. Kainin ulit. Charot. <laughs> Sige guys, bye-bye. Kay ako'y papasok na. Ito na yung output. Deliver na yan mamaya. Gawaran and Avida. Bye! Papasok na ako.